Okay, mashallah. So mga kapatid, tignan nyo ah. Meron po kaming nakuha, nakuha ang ating mga kapatiran ng mga isda. <clears throat> Tignan nyo ang isda na ito. Nakikita nyo? Ang nakikita ko? Yan. Allahu Akbar. Masya Allah. Ang isdang tilapia. Isipin mo. Bro, ito ang lasa nito talaga. Hindi siya parang lasang gasolina kasi wala namang gasolina dito, di ba? Yung totoo talaga na parang native, ano? Mm-hmm. Sarap, mashallah.
Wala nang bundok.
Subhanallah. Parang nagsasalita, hindi ko naman marinig ang salita niya. <laughs> O ganun, no? Ah? Sino ba yung nagsasalita? Yung ibon doon o ito?
Ibon.
Ah, nahirapan lang siya huminga. Mga kababayan at aming mga kapatid, Masya Allah, ang mga isdang ito, pumupuri, lumuwalhati sa Allah at nilikha ito ng Allah para sa tao, para ito ay kanyang uh, para kainin, para magbigay ng lakas sa atin, ang mga biyaya ng Allah. Masya Allah. Bro, nandun pa sila, kumukuha pa.
Sa medyo malalim kasi maliit yan, Ustad, dito.
Sa malalim, doon makukuha.
Malaki.
<laughs> Ito, si Brother Ryan natin na taga Iligan. Masya Allah, daganing makuha ang isda. Ito, masarap ito. Tamang-tama na ito, eh, di ba? Prituhin, ihawin. <laughs> Oh, Allah Akbar. So, antayin pa natin yung second batch, no? Darating sila. Meron pang isang tamba doon. Ano yung gagawin mo dito ngayon?
Diyan lang.
Ilagay doon tapos ibabalik yan doon.
Meron silang timba doon, Ustad.
Ah, meron din sila. Ito, tama na ito, di ba? Oh, malalaki, oh. Isipin mo. Aha. Aha. <laughs> Masya Allah. Naalala ko yung si Pilimon, si Pilimon. <laughs> Nang isda sa dagat. <laughs> Nakakuha, nakakuha ng isdang sambasakan. <laughs> Ganun ba yun? Masya Allah, bro. Ang sarap ng manguha talaga ng isda. Alhamdulillah, Muhammad Rashid. Hindi na sayang yung oras. Hindi na sayang yung pagpunta natin. Daming isda. Maliit at saka malaki. Alhamdulillah, biyaya ng Allah. <laughs> Alhamdulillah, at nandun pa yung mga iba na aming kapatiran na nandyan para sila ay kumuha ng mga isda na iuwi nila. Mashallah. Ito, itong dagat, oh, ang lambot-lambot to. Ay, itong lupa, ang lambot-lambot ng lupa. Hindi dagat. Lupa na malambot na malambot. At saka itong dito, oh, mashallah. Adi, upama kita ko nang kisusukon sa tawa, upama na baka sungon niya di dalam. Pero ito dito siguro walang isda. Walang isda dito kasi very clear naman ito. Pero walang isda na makikita. So alhamdulillah, may nahuli kami. Nahuli silang isda para mamaya naman ay paprituhin at ating kakainin. <laughs> Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat sa patuloy niyong panonood. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.